Kakri, magandang umaga. Tanghali, hapon, gabi. Kung kailan nyo man tumapapanood, nandito tayo mga kakri sa tabing sapa. Kasama natin Team Bahog. Tingnan natin, <laughs> napakahirap. Apat na sapa, tatawiran namin. Unang sapa, eto na mga kakri. Si Kuya Ariel. Mga kakri, eto na. Unang sapang tatawiran natin. Unang tatawid. Si Brom Brom. Brom Brom! Kaya mo ba yan? Na yan na, si Brom Brom. Naku po. Naku, kung pito nga pala yung karga. Ay, naku po, ay na, naku, lumuhod na si Brom Brom, mga kakri, luluhod! Pero di susuko. Yabang naman ni Brom Brom, ah.
Tayo natin.
Up, up. Ito na si, ay, wala. <laughs> Lumuhod. Mahirap talaga, mga kakri. <laughs> Mahirap talaga, mga kakri. Lumuhod din si Bernard. Eto, sigurado ako, hindi lang luhod, napapaabot. <laughs>
Malalim bakas.
Ito, mga kakri. Ito, mga kakri, si... Naku po! Patay na, mga kakri. Okay, bayaw. Ayan na. Ayan na, naku po! Mga kakri! Kaya pala, mga kakri. <laughs> Teka lang nga, kuya, ano? Kuya, teka lang. Teka lang. Na...
Yan, hindi makakaon yan. Putang na, bulong!
Teka lang ha, teka lang, kuya. Teka lang, sandali lang.
Abangan mo yung malaki na yan.
<laughs>
Tanga, pipilitin yata. Mapapalitan siya.
Yan, dagdag, parang nagdadagdag lang tayo ng...
Mamaya, pagbalik natin dyan. Pabigat na pabigat.
Teka lang ha. Ayan. Game na, kuya. Eto, mga kakri, si Lupin. Lupin! Kaya mo ba yan? Si Lupin, mga laki ni Lupin, mga kakri! Yabang naman ni Lupin, ah. <laughs> Lahat na, sige na, pre, ah. Ay, teka lang, hintayin mo ako dyan, kuya Rana. Eto, ano na pangalan ng kalabaw mo, kuya? Aron? Ha?
Totoy.
Si Totoy! Totoy! Kaya mo ba yan? Naku po, nadapa mga kakri si Totoy! Ayan na, Totoy! Totoy! Kaya pala, nagpaduday lang. Ah. <laughs> Kung 10 nga pala karga, yari mga kakri. Hindi dumating yung dalawa. Eto, patay ito mga kakri. Yung bulo, anak ko, ang lalim. Ang lalim! Eto mga kakri, ano na ba? Tanggol! Patay kang tanggol ka, palagay ko eh. Aba, malakas ah. Talagang malakas eh. <laughs> Eto na, si Bullet. Ah, bali wala naman kay Bullet yan. Bullet! Ayan na, si Bullet! Yung pakitang gila si Bullet. <laughs> Ah, doon tayo sa kabila. Yan pa lang yung unang sapa. Doon tayo sa kabilang sapa.
Yung dalawa pa. Pangalawang sapa, mga kaagri. <laughs> Magkadikit lang yan eh. Oh, teka lang ha. Tawid lang ako doon para makakita kita. Baka masagasaan ako ni Brum Brum. Naku po, Brum Brum. Ay. Huh. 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 Eto na, mga kaagri. Eto na yung pangalawang sapa. Si Brum Brum. Ah, mas mahirap yung kanina, mga kaagri. Yo. Kumbaga, easy na ngayon ng konti. <laughs> Sumakay pa yung Jeric na wala tabi sama. <laughs> Kanina, hindi ka sumakay ah. <laughs> Eto na. Obo. Obo. Yeah, baka. Doon naman tayo sa pangatlong sapa. Mga kaagri, pinamimili sila kung saan eh. Dito ba o doon? Mga kaagri. Oo.
Malalim eh.
Eh pero kanina nung dumaan kami doon, mahirap doon eh.
Malalim to. Sasagpo yung gulong dito.
Sa kabila ano. Tagilid ano. Mga kaagri, pinapamili sila eh. Dito ba?
Two option eh.
Oo, o doon sa kabila, sa dinaanan namin mahirap, yung muntik na mata malaglag yung dalawang bahog. Palagay ko yung dalawang bahog dito pipiliin. Saan tayo, Kuya Bayabar?
Eh, kung saan sila dadaan, dadaanan din natin.
Yeah! <laughs> Saan ka dadaan, Ariel? Kabila. Oh, sa kabila daw, mga kaagri, kung saan muntik nang mataob si Bayabar. <laughs> Dito daw. Ah, piniling daan. Dito, ayan, binabaklas na ni Kuya Arman.
Praso lang yung ano.
Binabaklas na ni Kuya Arman. May, kanina, piko lang ang dala nito. May pala na ngayon. <laughs>
Dito kapraso lang yun. Tingnan niyo muna.
Parang ayaw pumunta rin lang. <laughs>
Teka lang, Kuya Ariel ah. May nag-ano pa. Teka lang, Kuya Ariel. Ayan, sige. Mga kaagri, hinano pa ni Kuya Arman yung daanan eh. Teka lang, Kuya Arman. Alis ka nga dyan, Kuya Arman.
Kita mo yung kwan.
Mga kaagri, ayan na. Naku po, lalim mga kaagri.
Lalagyan ng ginikit tungtungan eh.
Ayan na, palagay ko, dyan na lang yan mga kaagri. Ayan na, mga kaagri, brum brum! Patay, nakaduktok si Brum Brum mga kaagri. Brum Brum! Kaya mo ba yan? Nako. Ayun na, nako. Konti pa, konting bawas pa. Teka lang, Kuya Opre. Babawasan pang konti. Ayun na, Kuya Arman, alis ka na. Ano na si Kuya Opre. Baka masagasaan ka. Nagwawala na. Eto na, mga kaagri, si Lupin. Lupin! Kaya mo ba yan? Ayan na, si Lupin, mga kaagri! Yabang naman ni Lupin. Ang laki kasi, mga kaagri.
Hindi maluhod ah.
<laughs> Oh.
May lumuhod. Ang laki eh.
Nadali nila. Teka lang, Kuya! Kuya Rane, binabawasan pa. Masisira record ni Fernan. <laughs> Masisira record.
Yung ginikan to. Tapakan.
Hindi, lupa naman eh. Mainom nga yan. Tutuki yung paa nila eh. Hindi naman semento eh.
Ito ka, para hindi ko. Para hindi ka nang bumabaon.
Ay, dito sa may malalim ano.
Kahit yung ano pa. Wala, tungtungan lang eh. May pa. Dito, saglit lang. Ito, malalim itong biyak eh. Ito, saglit. Mamaya, malagyan na na. Yeah. Nasa Jupiter.
<laughs>
Mahaba talaga yung
Eto na si champion mga kaagri, si Fernan. <laughs> Fernan! Kaya mo ba yan? Yabang pinipigil pa. Ayun na, Fernan! Sumaldak mga kaagri, Fernan! Lunod! Pero di susuko mga kaagri. Ay, yung bulo, yung bulo. Asan na si Bayaw, ma? Ayun pala. Ayun pala. <laughs> Kumabula. Kumabula ng ano.
Kaya mo gagawa.
<laughs> Hat na hat na yung kalabaw mo. Ayan.
Malalim to eh.
Yan. Aba, gustong gusto na yan. Ito mga kaagri, Tanggol! Naku po! Ano ba yan? Tanggol! Patay si Tanggol mga kaagri! Lakas niya! Yabang! <laughs> Yabang! Dumampa pa yan! <laughs> Ano, tanggal yung sinsa?
Napagot.
Napagot yung sinsa. <laughs> Eto, si ano na pangalan nito, Kuya Arman? Si Totoy, mga kaagri. Kalabaw ni Kuya Arman yan eh.
Totoy Buwang.
Totoy Buwang! Kaya mo ba yan? Lumubog na naman mga kaagri. Naku, mahirapan yata. Ayan na, Totoy Buwang! Naku po, dumapa mga kaagri. Totoy Buwang! Kaya mo yan! Mahirapan! Pero di susuko mga kaagri si Totoy Buwang! <laughs> Eto, naku, ito. Ito. Yari ito mga kaagri.
Eh, konti mo.
Baka
Dadari mo lang hanggang sa mga kabagsak.
<laughs> Kaya, kalakas ng kalabaw.
Sabihin ng...
Oh, ayan na. Ayan na mga kaagri. Kaya mo ba yan? Oh, kalakas nga na itong bulo na to ah. <laughs>
Ako nang tatambakan habang...
Tatambakan naman ni, habang paala kami, tatambakan daw ni Kuya Arman yan. Naman. Ay, gina, Bullet. Eh, bali, wala naman kay Bullet yan. Ah. Ay, sumaldak, pambihira. Ayan na, lulod! Pero di susuko mga kaagri si Bullet. Gagapang! Pero di susuko. Ay, nalagtas yung pati-patikola. Natanggal lahat mga kaagri.
Ikaw ang umabante.
Nakatanggal pati batikola mga kaagri. Tanggal yung batikola. Juan. Sumaldak eh, mabilis kasi yung pagkaawa niya. Dapat ihinto muna pala. Apat na sapa mga kaagri. Tatlo. O, isa pa, tatlo pa lang yan eh. Kahirap na naman natin sa namin mga kaagri. Pambira. Natanggal yung batikola ni Juan. Ni... Ano pangalan nito? Si Bullet mga kaagri. Mga kaagri, doon ulit tayo. Sa pangatlong sapa. Kaya pala tinawag tong tabing sapa. <laughs> Oo. Kaya pala yung lugar ng Timbahog, tinawag na tabing sapa. Tabi-tabi yung sapa, apat na sapa. Tara doon. Sa pangatlong sapa. <laughs> Ay, pang-apat na pala. Pang-apat doon, ayun, malapit na, medyo malayo. Ha, yung bulo. Pinaliguan mo na. Yabang ka, mukhang nakangiti ka, mukhang hindi kayo papaya ng bulo mo. <laughs> Tara doon, mga kaagri.
<laughs> Tipakin naman, pambira. Tara dun. Sa isa sa sapa. Eh?